Humahangos pang humingi ng tulong sa amin si Mang Doming. Isang pamilya kasi ang natrap sa kanilang bahay habang tumataas ng tumataas ang tubig baha.
Yung pinakadulong bahay.
Lampas bewang ng baha, kaya naman kabado na talaga ang mga residente.
Saan po ba? Saan po ba?
Ito pong gitnang bahay. Sige, dig, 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 dig.
Yan.
Dig. Ito na yung bahay na re-respondehan natin namin dito nakatira rito. Medyo may sakit daw. Kaya nga tinatanong natin kung makakatayo ba. So malalaman natin ngayon kung paano natin siya isasakay dito at dadalhin sa mas ligtas na lugar.
Pero ang di namin inaasahan, ang madatnan silang lahat na nasa kisame na ng kanilang bahay.
Ah, sige, sige. Ikaw, iaahon ko na kayo. Hindi, meron tayong, meron kayong rescue.
Tatlo silang malalaki, dalawang bata, maliliit.
Nagdati dyan. Yung mga maliliit muna.
Lima sila.
Baba muna natin yung mga maliliit.
Yung mga maliliit muna siguro, nanay.
Saka yung bata. Saka isang adult.
Kayo po.
Una naming ibinaba ang mga bata.
Wala bang...
Sumunod ang lola. Pero ang sitwasyon ng mag-anak, mas lalo pang naging komplikado.
Hilahin muna natin yung ano, may bababa natin. Samahan niyo po, samahan niyo po. Sige.
Samahan niyo po, samahan niyo po.
Oo.
Tito John, dalhin mo na lang muna kaya yung kilos.
Hindi, sasamahan namin.
Ayos na po ba siya?
Ano na.
Inaatake po siya.
Kailangan, Mark?
Mark, dito ako sa
Mark? Kaya mo umakyat?
Assist mo kami mga ito. Tapos tignan mo kami gagawin. Tapos i-ready mo na ibaba.
Medyo maselan yung kondisyon ng isang pasyente. Ngayon, inaatake raw siya. Kaya, titingnan natin kung anong matutulong si Mark. Si Seashore ba, pare? Seashore?
Pero agad namang kumalma ang pasyente, kaya dali-dali kami naghanda. Nagpapasalamat ang mag-anak at nailikas sila bago patuluyang umabot hanggang bubungan ng tubig. Pero may aral silang natutunan. Kung maaga pa lang, sumunod na sila sa panawagan na magsilikas. Di na sana sila nalagay sa ganitong peligro.